Welcome, welcome, welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Kung saan-saan man sulok kayo sa mundo. <laughs> Saan-saan sulok kayo ng mundo, mga bebe. So, kumusta, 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 kumusta sa lahat? And ako lang mag-isa ngayon dito dahil pumunta yung mga kasamahan sa anniversary ng Kapa. Nagbiyahe sila kanina. So, ako naman ay, dahil tamad tayong magbiyahe, mga bebe, at naiiwan lang tayo dito, mga bebe. So, meron akong na-upload kanina. Eh, malapit na siyang mag-viral, mga bebe, di ba? Kapag YouTube ka is magva-viral siya is 1,000 viewers, no? So, malapit na tayo mag 1,000 viewers. So, thank you so much sa inyong lahat. So, yun na nga, mga bibi. Pag-uusapan natin ngayon, mga bibi, dahil na-curious ako. Bago ang lahat, magsha-shoutout muna tayo, mga bibi, ha? Isa-shoutout ko lang yung mga tao na laging nakasubaybay sa aking vlog. Okay? Okay, saglit lang tayo, mga bibi. Hanapin ko lang yung sinulat ko. Shout out kay Ani Jawud 32. Shout out sa iyo, madam. Good morning, good morning sa iyo, good evening. So, ingat-ingat kayo dyan, madam, ha. Kay Jessimy Cinco from Saudi Arabia. Ma'am, madam, thank you so much, Ma'am Desiree Cinco, sa iyong laging panonood sa aking vlog. And of course, sa lahat po ng mga nanood, no? Thank you, thank you sa inyong lahat. And of course, kay Felix Navales. So, Mr. Felix Navales, shout out sa iyo. Salamat, salamat sa lagi mong panonood sa aking vlog. Kahit naman minsan, ikaw ay, ang tawag nito, ikaw ay papansin, charing. At lagi ka nang napapansin sa mga comment section. Mr. Alex Navales. So, kumusta, Mr. Alex Navales? So, actually, mga bibi, kaya ako napa-vlog na mula sa oras dahil pag-uusapan natin ngayon, mga bibi, yung mga scammer ulit, no? So, ayoko sanang mag-vlog pa ngayon, mga bibi, no? Ayoko po sanang mag-vlog pa ngayon, pero gusto ko lang sabihin sa inyo kasi merong nag-question sa akin, no? Merong nagtatanong sa akin, no? Teka lang. Okay? So, ayan na, mga bibi, ha. Magsha-shout out tayo ngayon at meron ako mga na-screenshot dyan na meron kasi nagtatanong, okay? Nagtatanong siya kung meron ba daw entrance, no? May entrance po ba daw, no? Sa anniversary ng Kapa. Ayan po, mga bibi, nagtatanong po si Barbon Aga. So, nagtatanong siya kung may entrance po ba sa ating anniversary. So, ang pagkakaalam ko, Barbon, wala po siyang entrance fee. Hindi mo actually sinabi kung may entrance ba. Of course, may entrance, no? Siyempre, doon ka dadaan. Pero hindi mo natanong sa akin kung may entrance fee, no? Basta kay ang tinanong mo sa akin is may entrance ba siya. Of course, may entrance siya kasi doon ka papasok. Siyempre, kung walang entrance, hindi ka makakapasok. Of course, at meron tayong mga, ano dyan, mga bantay. Pero kung ang ibig mong sabihin na kung may entrance fee ba siya, is ito lang po ang sasabihin ko, wala, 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 wala pong entrance fee, mga bibi. Wala po akong nakita sa page nila na maglalagay sila ng bayad sa entrance, no? Kasi hindi mo sinabi na Entrance fee. So, ang sinabi mo lang entrance. Of course, ang masagot ko sa'yo ay may entrance tayo. Pero wala pong bayad yun, mga bibi. Siyempre, doon ka dadaan sa entrance. Alangan saan ka ba dadaan. So, na-question kasi yun at marami nagko-comment doon. Ang yung iba nga, binura ko na dahil parang hindi maganda sa aking mata, no, ang nababasa ko. And may nakalagay doon na may 5,000 daw na entrance. Wag ho kayong mag, ano, no, binura ko yung comment na yun kasi hindi maganda siya. And wag mong dumihan yung aking comment section, charing. Wala hong bayad na 5,000, mga bibi ha. Baka maloko na naman kayo ng mga manloloko dyan. Lalo na yung nag-comment na may 5,000 daw na bayad. Baka siya ang maniningil sa inyo. Tandaan nyo, mga bibi ha. Yung mukha ni Felix. Siya ang nagsabi na may 5,000 daw na entrance. So baka siya ang maningil sa inyo, mga bibi. So beware of 5,000 entrance. Charing. Wala pong bayad, no? Walang bayad ang anniversary. Ang gagawin mo lamang ay magsuot ka ng t-shirt na ayon sa branch mo. And of course, magdadala ka ng form. Magdadala ka rin ng, ano, tawag nito. Ingay ng mga daga. Magdadala ka rin ng ID, no? Kung wala kang ID ng Kapa, valid ID, pwede yun. And of course, huwag kang magdala ng mga itak, mga, alam niyo naman yun kapag may mga event, mga bibi, no? Hindi ka talaga pwede magdala ng mga matutulis na bagay, yung nakakasugat, mga bibi. Huwag na huwag kayong magdala ng mga ganyan, mga bibi. So, of course, mga bibi, yun na nga, galing ako sa aking friend kanina. So, napag-uusapan namin yung Kapa, no? So, yun na nga daw, basta yung topic namin kanina is ang Kapa. So, hindi ko na i-share sa inyo. Basta, good news, charing. Good news, no? So, thank you, thank you sa inyong panonood, mga bibi. Shout out ulit kay Virgin Aqua. Hello, madam. From Hong Kong. Madam, mag-ingat kayo dyan, madam, ha? Thank you so much, madam, sa iyong panonood sa aking vlog, no? Hindi ko na-expect na maraming manood sa aking vlog kahit mga kalukuhan lang yung iba, charing. Thank you sa inyong lahat, mga bibi. So, kain tayo. Yun na nga, mga bibi, walang entrance fee ha. Pero may entrance. Kung saan doon kayo papasok, charing. Entrance at exit lang yun, mga bibi. Walang fee. Yun ang ika-clarify natin, walang entrance fee ha. Ay, mag-ingat-ingat kayo doon. Baka mamaya pumasok doon si Felix na mandurukot pala si Felix. Naku, lagot. Peace, Felix. Shout out sa iyo, Felix, ha. Salamat, salamat. Pero binura ko yung ibang comment mo kasi pangit eh. Naglalagay ka ng mga numbers, no? Sabi mo, 5,000 ang entrance ng ano, Kapa, wala pong entrance, ha. Ano naman kaya i-title ko dito? Baka mamaya magsilabasan na naman yung mga basher dyan. Hello sa lahat ng mga basher. Salamat, salamat, salamat sa inyong pagpaalala sa akin about doon sa mga maling title ko. Pero, nga, ulit-ulit na lang tayo, mga bibi, eh. Yun po ang pinayagan ng YouTube na title ko. So actually, pwede ka naman mag-post kay YouTube kahit ano, no?
Pero ang inaano ko dito mga bebe, ang kini-question ko is, mababayaran ka ba, charing? Magkakaroon ka ba ng dollar? Yun ang tanong ko. So base doon sa mga ano ko, sa mga naipost ko na ayaw niya, syempre of course yun na nga, yung gumagaya ka yung copyright, no? Kasi pag naipost na yan, hindi na yan sa'yo, no? Meron nang nagmamay-ari dyan. At saka kanina nakita ko dun sa isang vlogger ko na, sa isang vlogger din na matagal na siya na nagva-vlog, na meron daw doon na gumagaya sa kanya mga video, ini-re-upload daw yung mga video niya. So ang sinabi niya doon is mag-ingat-ingat tayo sa mga re-upload na videos natin, no? Kasi kapag kiniklaim yan ng ano, ng may-ari, no? Magiging warning yan sa'yo mga bebe. Kaya sabi din niya, napakabait niya po, no? Sabi niya, meron ding mga nag ano sa kanyang video, mga nag ano man tawag nun, mga nag-copy, no? Mga nag-copyright, no? Nag-copy sa kanyang mga vlog, kinokopya. Mini-message daw muna niya yon bago niya ano, kasi kapag ikaw daw ay nagpipindot, meron kang pipindutin doon eh. Magiging ano yun sa kanya, darating automatic daw yun na meron kaagad siyang strike, no? Strike ang tinatawag doon eh. Meron kaagad siyang strike doon na warning. So, kapag ikaw ay nakatatlong strike na eh, goodbye. Goodbye Philippines. So, yun ang pinaka-ayaw ni YT, yung i-re-upload mo yung video ng iba. Tapos yung original nun is magrereklamo. So, yun, isang pindot lang niya sa'yo. Patay, may one strike ka kaagad. So, ingat-ingat po tayo mga vlogger ha, sa pagre-re-upload ng hindi natin video. Kasi, inaano po ni YT yung original, no? Kasi sa kawawa naman po yung mga original content, kagaya ko, charing. <laughs> Minsan, kagaya ko mga bebe, eh, original talaga to. Kahit yung mukha ko ay original. Tingnan nyo, hindi pa ako naghihilamos. Charing. Bahala kayong mag-judge. Basta ako ay magtatlalak dito sa harap ng aking camera. So, yun na nga mga bebe. Ang tawag nito. Mag-iingat po tayo sa ating mga inari-upload na video. Dahil kapag yung may-ari ng video na yun ay magrereklamo at isang pindot na niya sa'yo, may one strike ka na kaagad. E paano naman mga bibi kung may two strike ka na? Tapos, meron ka na naman kinopya na video, ni-re-upload na video. So, isang pindot lang niya yung goodbye ang channel mo mga bibi. Meron kasi ako nabasa dyan sa YouTube, lalo na doon sa mga nakamonetize na sayang yung pinaghirapan niyo mga bibi. Hindi basta-basta po makakuha ng mga viewers. Madali lang makuha yung subscribers mga bibi, no? Pero yung viewers na loyal talaga sa'yo, kung saan sila ang tumitingin sa iyong videos, lalo na kapag ikaw ay na-monetize na, so mahirap po yun, no? Mahirap makuha po yun. Kaya lagi kong sina-shoutout yung aking mga laging nanonood sa aking video, si Virgie Nakwa, at lahat-lahat na po ng hindi ko pa na-shoutout. Yung kasi sinulat ko lang dito sa mesa ko, sa aking mesa yung mga i-shoutout ko, si Annie Jawod, JC May Cinco, at si Felix Navales, no? Mga tao yan na mga, ang tawag dito, laging nakasubaybay sa aking vlog, no? At saka yung marami pang mga pangalan dyan na hindi ka nais-nais, charing. <laughs> Lagi yan sila nag-aaway, no? So yun na nga, inuulit ko mga bibi, wala pong bayad ang pag-attend ng anniversary. Basta meron, nagsusuot ka lang ng t-shirt, of course, yung ID, basta yun yung mga unang requirements na sinabi ko sa inyo. Yun lang, makakapasok na kayo.
Good luck sa lahat ng mananalo. And of course, ulitin ko, dalawang sasakyan lang po ang ipaparaffle, hindi po apat, no? Wala pong iyon, no? Wala po yun. So, pasensya na kayo kung nabanggit ko yun kasi nakita ko yun sa page. But inalis na nila, siguro gusto nila ng mga branded, charing. So, thank you so much. And of course, doon sa motor, pinipray ko talaga, mga bibi, na yung mananalo doon. Kahit kanina nung nag-drive ako kanina, charing, nag-drive ako ng, ano, kariton, charing. Nag-pray ako na, Lord, ibigay mo yung mga prizes na yun sa mga tao na, kumbaga, karapat-dapat. Yun ang pinagdadasal ko, mga bibi, kanina. So, yun na nga, mga bibi. Congratulations sa lahat ng mananalo. And of course, ang yung habibi ko, andoon nga sila kasama yung vivi ko. Pumunta sila doon para mag-watch daw ng anniversary, mag-watch ng raffle. So, congratulations sa lahat ng taga-Bayugano na pumunta doon. And of course, thank you so much sa inyong panonood. And do not forget, ha, to subscribe. Thank you, thank you sa lahat ng bagong subscribers ko. Maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Kasi every hour, every minute, nadadagdagan ang ating subscribers. So, maraming, maraming salamat. And of course, doon po din sa mga nanonood. Malapit na mag-viral yung in-upload ko kaninang umaga. O kaninang tanghali ba yun? Upload ko yun. Sa hina ng ating internet connection, hindi po tayo nakaka-upload ng agad-agad, no, mga bibi? So, yung mga video ko is nag, ano lang siya. Ang tawag nito? Nakapila na siya, mga bibi. So, hindi na lang ako magbibigay ng time, petsa, kasi hindi ako sure sa aking internet connection kung makikisama siya kasi minsan ayaw niya makisama, no? So, ngayon, solong-solo natin ang internet, kaya siguro madali tayong makaka-upload, no? Huwag niyo lang tingnan yung aking face, no? Dahil wala, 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 wala yan, mga bibi. So, tingnan niyo yung mga ano ko kanina, mga bibi, ha? Best in lamon ako. Maraming, maraming salamat sa manonood. And sa nag-warning ako sa inyo, wala pong bayad ang anniversary. Okay? Okay, magdadala ng itak, mga bibi. So, si Sir Pastor Joel Apolinario is, sabi nga kanina ng kasamahan ko, ng friend ko, habang nag-usap kami, mautak daw. So, sabi ko nga sa isip ko, syempre, binigyan ni Lord na ng wisdom yan eh. Kasi kapag, ano, yun na nga, ayoko na makisawsaw sa issue, mga bibi. Tuloy, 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 tuloy tayo magdadasal. Marami na, may nag-PM sa akin kanina, sobrang pagod na pagod na daw siya sa pag-abroad na ilang taon. Kung pag-uwi daw niya, wala na naman daw siyang pera. Pero dahil sa Kapa, natulungan siya. So, yun na nga, mga bebe. Maisipin natin, no? Sabi nga doon sa napag-usapan namin kanina, saglit-saglit ko lang, na wala daw silang ebidensya kasi walang, hinihintay nila na may member na magreklamo. Ang problema daw, lahat na nagrereklamo about sa Kapa is hindi member. So, ang hinihintay nga nila, member ang magreklamo. Pasensya na kayo dahil walang member na magrereklamo. Kung merong magrereklamo na member, ibig sabihin scam yun. Dahil, syempre, ang scam ay, yun na nga, scammer, nananakawan ka. Di ba? So, hindi mo matatawag na scam yan kung walang nagreklamo na nakawan. So, yun lang, isip-isip na lang tayo, mga bebe, ha?
Isip-isip na lang tayo, mga bibi, kung hindi naman namimilit ang Kapa kung mag-join kayo o hindi. Nasa inyo naman yan. Kahit ako, hindi ako nagsasabi sa mga kapitbahay ko dito na, "Oh, mag-join kayo sa ganito, ganyan, bahala kayo." Basta ako, tahimik na ako, hindi ako nagsasabi na. Doon nga sa salon kanina, sabi niya, "Day, sumali ka ba sa Kapa, Day?" Sabi niya ganun, sabi ko, "Bakit?" Sabi niya, "Alam mo ba na ano-ano yung Kapa ngayon? Grabe ang Kapa." Sabi niya ganun, sabi ko, "Ewan ko," ganun-ganun lang ako. Hindi ako nag-ano, mga bebe. Dito lang ako natatalak sa vlog ko, pero in personal, hindi ako nagsasalita. Hindi ako nag-i-invite, charing. Kasi hindi naman inviting yung Kapa eh. At hindi sila nag-ano, nag-networking, no? Bahala na kayong mag-isip dyan kung ano mga pumapasok sa mga utak ninyo. Charing. Galit na ako, charing. Ano pumapasok sa mga utak. Scam down. Yung ganun. Bahala kayo, basta ako kahapon nakuha ko yung blessing ko. Tapos, magpapatanim na naman ako ng palkata mamaya. Bukas siguro. So, congratulations sa lahat ng mga manalo, no? Mag-pray na naman ako mamaya na sana yung karapat-dapat ang manalo, mga bebe. Sa raffle, no? Sa raffle ng Kapa anniversary. So, inuulit ko, wala pong bayad ang entrance. Wala pong entrance fee ha, mga bebe ha. Pero may entrance. Siyempre, saan ka dadaan sa entrance? Barbon Agha, wala pong bayad ang pagpasok mo sa anniversary ng Kapa. Pero good news, meron ka mga artista, mabubusog yung mga mata mo. Maraming artista na pupunta doon, kaya huwag niyong palampasin ha. So, good luck sa lahat. Bye-bye and God bless you. Kahapon, mga bebe, pumunta ako dun sa Kapa, no? Tapos nakita ko yung babae na grabe ang lait sa Kapa noon. Sabi ko sa kanya, "Aba, nandito ka pala, madam." Sabi ko gano'n sa kanya. "Kumusta?" Sabi niya gano'n sa akin, nagulat siya eh. Sabi ko, "Akala ko hindi ka sasali sa Kapa." Siya, "Ay, naku, sumali na ako. Kasi yung anak ko ay ganun, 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 ganito, ganyan." Siyempre, pambili natin ng paganda. Parang yung mukha niya is parang ano pa yung mukha niya. Sabi ng asawa ko, "Sino ba yun?" Sabi ko, "Yun yung nagsabi sa akin noon na yung mag-ano na lang daw siya, maningkamot na lang daw siya iyaha, mga bibi, yung wag daw siya mag ano, yung mga scam-scam na yan para kasi nakakasira daw ng buhay." <laughs> Yun pala, sumali na ngayon. So, yung mga naninira noon sa Kapa, ngayon, nakikita ko na yung mukha doon, nakapila.